Isang ordinaryong butcher lang ba talaga si Yuan? Sa likod ng amoy ng dugo ng baboy at simpleng buhay ng kanilang pamilya, unti-unti nang lumalabas ang katotohanan. 1 milyon ang nakataya, kaaway na handang pumatay, at mga sekreto na hindi niya na maitago pa. Ngunit ngayong mismong ama niya ang nagbukas ng pinto sa isang kapangyarihang kayang pumutol ng buwan at gumiling ng langit, handa na ba siyang yakapin ang kapalaran niya? Ito ang simula ng pag-angat ng butcher na tinitingnan ang lahat bilang baboy, at hase ng tatlong galaw na yayanig sa mundo. Kaya huwag na nating patagalin pa. Let's go! And please like and subscribe sa ating YouTube channel mga Lods at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat! Nagsisimula ang kwento mga Lods nang lumabas ang balita na naibenta na ang espada, natahimik na parang tanga sina Lu Xing, Lu Jinglong, at Ye Yuan. Sandali, parang walang huminga. Tapos, napangisi si Lu Xing dahil sa galit. Mukhang handa na siyang pumatay ng tao. Direktang hinarap niya si Ian at halos sinigawan siya na dahil wala na ang espada, siya na ang magbabayad. ₱1,000,000. Sinubukan ng tatay niya na pakalmahin ang sitwasyon, sabi niya sobrang taas ng 1 milyon, kahit na espiritong sandata lang yun, siguro mga 200,000 lang ang halaga. Tapos, pero hindi interesado si Lu Xing na makipagtalo tungkol sa ekonomiya. May kakaibang purple aura siya na parang nagpapabigat ng buong silid, parang pinipilit niyang ipatupad ang gusto niya sa kanila. Hindi siya nagtanong. Klaro na utos siya. Natakot si Yayuan ng sobra kaya agad siyang sumunod. Pumayag siyang magbayad, nanginginig ang boses, pero ipinaliwanag na wala siyang milyon-milyon na pera na nakahanda. Kailangan daw nila ng oras para makalikom ng ganyan kalaking halaga. Binigyan siya ni Luing ng kalahating buwan. Tapos niya, nilagyan pa talaga ng cherry on top. Kung hindi nila kaya, siya na mismo ang magtuturo ng leksyon sa bata at hindi siya magpapahuli. Habang umaalis sila, may smug na ngiti si Lu Jingrong, yung tipo ng ngiti na gusto mong suntukin ang mukha niya. Pag-uwi, mabigat ang atmosphere ng kawalan ng pag-asa. Halos maluha na si Yashuan's nanay at tinanong ang asawa niya kung ano ba talaga ang gagawin nila. Sabi pa nga niya, baka mas mabuti pang lunukin na lang niya ang pride niya at magmakaawa sa matagal ng kaibigan ni Yashuan na si Lu Xing para magpakabait. Tumingin si Yashuan. Talagang talo na talo, nagmumurmur na sasubukan niyang magdala ng baboy bilang pantawad, pero nalunod siya sa iniisip na milyon ng utang. Doon na pumasok si Yuan. Sinabi niya sa mga magulang niya na huwag na silang mag-alala, siya na ang bahala. Ang ama niya, na hindi nagalit kundi kalmado lang, tiningnan siya ng matagal.
Imbes na pagsabihan, pinatahimik siya at sinabi na hindi siya sinisisi sa gulo. Ang gusto lang niya, tumigil na ang anak na magdala ng problema ng mag-isa. Sa susunod, dapat lumapit siya sa kanila. Imbis na itago lahat, ang mga salita ang matinding tumama kay Yuan. Dahil sa suporta ng tatay niya, naisip niya na kailangang bilisan niya ang paggawa ng bagong spirit weapon niya. Kapag mas malakas na siya, hindi na magiging banta si Lu Xing. Pero nung akala niya ayos na ang lahat, kumunot ang noo ng nanay niya. Tiningnan siya ng may pagdududa at tinanong kung may tinatago siya. Kinuwento niya kung gaano kabihira ang Blood Crystal Twin Flower, at paano ba naman makakakuha ng ganyang bagay ang isang simpleng anak ng baboy na tulad niya. Naipit na si Yuan. Na-realize niya na hindi na niya kaya pang magsinungaling. Ibaba niya ang ulo, tapos inamin niya na mahina ang boses na hindi siya normal. Natuwa ang mga magulang niya, halatang nalilito sa mukha nila. Huminga ng malalim ang nanay niya at agad-agad nagkamali ng bulak. Malalaki ang mga mata niya sa pagkabahala. Tinanong niya kung lihim na hindi siya interesado sa mga babae. Tinitigan lang siya ni Yuan ng walang buhay at naiinis na mukha. Sinubukan ng nanay niya na maging supportive, dahan-dahan niyang hinawakan ang pisngi ni Yuan at sinabi na ayos lang kung gusto niya ang mga lalaki, na bukas ang isip niya. Pati siya ang nag-encourage kay Yuan na habulin ang sariling kaligayahan. Nainis din ang tatay niya, awkward na sabi na ayos lang daw basta huwag lang daw dalhin ni Yuan yung energy na yun sa kanya. Nalito si Yuan, tapos na siya sa dalawa. Sa huli, na-frustrate siya at nag-snap, sinabi na hindi siya attracted sa lalaki o babae. Ang totoo, mas madilim pa. May sakit siya sa isip na nagpapakita sa kanya, na lahat ng buhay na nilalang ay baboy. Biglang pumalit ang eksena sa perspective niya kung saan ang mga magulang niya ay dalawang malalaking baboy na nagtataka. Pero, bigla siyang hinawakan ni Chu ng kanyang tatay sa mga balikat, mata niya ay malaki sa gulat. Sobrang excited siya, ang kwento ay kung si Yuan ay nakikita ang lahat bilang mga baboy at siya ay isang butcher, ibig sabihin kaya niyang patayin ang kahit anong buhay na parang baboy lang. Bahagyang tumango si Yuan para kumpirmahin iyon. Napanganga naman ang kanyang nanay pero tumingala siya sa kanyang asawa, ang mga matay kumikislap habang tinatanong kung ibig sabihin ba nito na ang trabaho ng anak nila bilang butcher ay parang isang combat class pala. Ang tatay niya, buong puso at taas noo. Sagot niya ng walang pag-aalinlangan. Oo, ganun talaga ang ibig sabihin noon. Biglang nagbago ang anyo ng ama ni Yuan sa sandaling iyon. Sa matibay at seryosong boses, sinabi niya kay Yan na sumunod sa kanya. Napagpasyahan niyang panahon na para turuan ang anak ng totoong kasanayan. Sa ilalim ng madilim at misteryosong liwanag ng buwan, naglakad ang ama at anak pataas ng bundok.
Habang naglalakad, ipinaliwanag ng tatay niya na pagkatapos ng maraming taon ng pagkatay ng baboy, nakabuo siya ng sarili niyang natatanging teknik, ang sining ng kutsilyo para pumatay ng baboy. Handa na siyang ipasa ito para maprotektahan ni Yuan sarili niya kung sakaling mapadpad siya sa panganib. Nalilito si Yuan at biglang tanong kung bakit pa ituturo ng tatay niya ang kahit ano sa kanya kahit na nadala na nila ang sarili nila sa 1 milyong patayan. Huminto ang tatay niya, lumingon, at tiningnan siya ng diretso sa mata. Sabi niya ng diretso na malaking bagay ang 1 milyon. Oo, pero hindi yun kasing halaga ng kaligtasan ng anak niya. Nagsimula ang leksyon sa isang simpleng katotohanan. Ang pinakamalalakas na prinsipyo ay palaging simple. Ganon din sa pagkatay ng baboy. Hawak ang kanyang palakol na may kasanayan. Habang hawak-hawak ang kutsilyo, sinabi ni Yashuan sa anak niyang bantayan mabuti. Tatlong galaw lang daw ang ipapakita niya. Sa tuktok ng bundok, biglang napuno ang hangin ng gabi ng nakakatakot na lilang enerhiya, paikot-ikot na parang mga espiritong talim sa kalangitan. Habang itinaas niya ang kanyang palakol gamit ang dalawang kamay, sa isang malalim na sigaw ng digmaan, ibinagsak niya ito ng buong lakas sa isang nakamamanghang hiwa. Ang puwersa nito ay sobrang lakas, para bang pinunit ang mismong realidad, hinati ang tanawin at ipinakita ang isang buo at buwan at isang kosmikong dagat ng mga bituin sa kabila ng kawalan. Si Yuan, nakatayo lang sa ilalim, nakapikit ang mga mata, mukha'y frozen dahil sa gulat sa pangyayari. Yung tatay niya, na akala niya ay ordinaryong tagaputol ng baboy lang, ay nagpapakita ng lakas na parang hindi totoo. Nangangatog pa ang hangin mula sa atake ng tahimik na lumingon ang matanda sa anak na nakapambihirang tingin. Hindi nag-atubili, sinabi niya ang pangalan ng galaw na nakita ni Yuan, First Knife, in Star. Bago pa man makasagot si Yuan, kalmado namang sinabi ni Yachi ang pangalawang galaw. Hindi nagdalawang isip yung lalaki. Tumalon siya sa hangin. Hawak ang palakol, kumikislap ang talim ng isang matinding asol na ilaw. Umikot siya ng maayos at malakas, tapos isang napakalaking paalam na hiwang ng enerhiya ang sumabog na parang literal ng hinati ang buwan na nakasabit sa kalawakan. Natahimik si Yuan, nakatitig na parang tanga, kasi seryoso, paano ba naman nangyari yun? Sigaw siya sa tatay niya, hinihingi ng paliwanag. Walang paraan na kahit anong galaw ng peril ng baboy ang makakahiwa sa kalangitan ng kalahati. Dahan-dahan namang lumapag ang tatay niya, parang wala lang. Wala, sabi niya, ilusyon lang yun, laro ng pagbaluktot ng espasyo at pagbaluktot ng liwanag. Walang espesyal. May ngiting pilyo sa labi, sinabi niya kay Yuan na hindi pa siya tapos. May huling galaw pa. Nang pagkakataong to, hindi na niya itinaas ang kutsilyo. Sa halip, pinagsama niya yung nakakatakot na pulang aura sa kanyang kamao. Tapos, sa isang sigaw, pinabagsak niya yon, inihayag ang huling teknik, ang pagmuya sa linggo.
Bumagsak ang suntok na parang martilyo mula sa langit, at yung pagsabog ng gintong liwanag na sumunod ay sobrang liwanag na kinailangan ni Dan na itapon ang kanyang. Itinaas niya ang mga braso para hindi siya mabulag. Tumunog ang mga tenga niya, nanginginig ang dibdib, at paulit-ulit sa isip niya ang tanong. Anong klaseng baboy ba ang kailangan ng ganitong lakas para mapatay? Nang tanungin niya, sinabi lang ng tatay niya na tigilan na ang sobrang pag-iisip. Tiniyak ng matanda na balang araw, magagamit din niya to. Yun lang, walang paliwanag, yung kalmadong tiyak na nakakainis. At sa somehow, sapat na yun. Tapos dumating ang hampas na lalo pang nagpapaikot ng ulo niya. Tinanong siya ng tatay niya kung nasaan ang baboy niya. Kutsilyo nga yun. Kailangan aminin ni Yuan na nabali yun sa laban nila ni Lu Jinglong. Hindi na nagsalita pa yung matanda, basta ibinigay lang sa kanya yung sarili niyang palakol. Gamitin mo muna ito, sabi niya. Kinuha ni Yuan at muntik na siyang mahulog ito agad-agad. Ang bigat kasi nito, sobra-sobra, hindi niya akalain na ganito kabigat ang isang kutsilyo. Pinipilit niyang itayo ito, nanginginig na ang mga braso niya. Habang lumalayo yung tatay niya, hindi mapigilan ang utak niya na mag-isip ng madaming tanong. Paano ba naman nagpuputol ng baboy itong tao gamit ang yung dambuhalang palakol na yan sa lahat ng taon ay parang walang ano-ano lang. Nag-iisa na ngayon, naiwan sa hangin na nilalagas na tuktok ng bundok, huminga ng malalim siyan at nagsimulang mag-practice. Mahigpit niyang hinawakan ang kutsilyo, hinila pataas gamit ang lahat ng lakas niya at sinubukang gayahin ang unang teknik sa star. Agad siyang niloko ng bigat nito. Nawalan siya ng balanse at bumagsak ng diretso sa puwet. Sa malayo, nakatayo ang kanyang ama na nakapikit ang mga braso, tahimik na nanunood. Nakatago ang iniisip ng matandang lalaki pero may bigat ang mga iyon. Isang araw, kapag ang gago na to, sa wakas nakapasok na sa legendary na Panhuang Realm, yung tatlong simpleng galaw na pang magpapakarpintero lang, sapat na para patayin kahit ang mga Diyos.